Okay guys, so mag-start na akong mag-pack. At habang nagpapak po ako ng aking ipapadala is kwentuhan ko muna kayo ng mga kwento ng mga naririnig natin sa mga hinaing ng mga domestic helper o kaya naman yung mga nangingibang bansa para magkaroon ng balikbayan box na ipapadala sa kanilang pamilya. At bato-bato sa langit, tamaan ay huwag magagalit sa aking sasabihin. Kadalasan at syempre nakikita natin at na-experience natin, ang mga nag-a-abroad ay baon sa utang. Kaya lang si biyenan, si kumare, si kaibigan ayaw kang pautangan. Wala silang ambag kapag ikaw ay nakapag-abroad. Ngunit kapag ikaw ay nagpadala, nakita nilang nag-box ka at nakakita ng mga tsokolate eh, pasalubong naman dyan. Mare, baka naman isang tsokolate o kaya naman isang sabon o Toblerone, ibigyan mo naman ako sa Pasko. At minsan nakakadala. Mare, kamusta ka na? At syempre, magre-reply ka, okay naman. At hindi mo aasahan minsan, Mare, baka naman pwedeng umutang ako ng ganito. Babayaran ko sa isang linggo kasi sasahod ako. Kasi Mare, ganito, ganyan, ganyan. At kapag hindi ka nakapagbigay at hindi mo siya binigyan, hindi mo pinagbigyan, ako, aawayin ka na niya. Paparinggan ka na niya sa Facebook wall mo. At kesyo, ganito siya, ganito, ang damot hindi magpautang. Nakapag-abroad lang siya. At kadalasan kapag pauwi na tayo sa Pilipinas at nalaman nila, pasalubong naman, baka naman pwedeng isang tsokolate man lang para sa iyong inaanak. Wow! Minsan niisip nga natin kapag nakapag-abroad tayo is ang dami nating utang. Inuuna muna natin ang utang natin. Inuuna muna natin yung pamilya natin sa Pilipinas. Hindi na natin namamalayan na hindi na natin napagbibigyan yung sarili natin na makapagbili man lang tayo ng bagong damit. Inuuna natin yung pamilya natin at minsan may uutang sa yung kumare mo, naawa ka, pinautang mo muna kasi nga nangako siya na may ipambabayad siya. Nagkasakit yung anak niya, ganito yung nanay niya nasa hospital, pautangan mo muna ako mare kasi sasahod ako. Si kumpare kasi nawalan siya ng trabaho, next week pa ako makakapagsahod. Sige na mare, at ikaw naman na naawa ka. O sige mare, ibigay ko muna ito. Pambayad ko muna sana ito sa aming ilaw, ngunit ipapautang ko muna sa'yo. At kapag araw na ng singilan, andyan na, hindi ka na makakapagsingil. Kapag ikaw ay hindi nakasingil, inaaway ka na, binabaliktad na ang sitwasyon na ikaw hindi makapaghintay, ganito, hindi mo ako maintindihan kasi ikaw nasa abroad, ako wala kaming trabaho. Yung kumpare mo dito, nawala ng work, hindi na nakapagtrabaho dahil may sakit, ganito, ganyan, ganyan. Yung inaanak mo may sakit, hindi ka na makakasingil, hindi na rin makakapagbayad. Oh my goodness. Kaya naman minsan ang kabaitan is inaabuso ng mga tao mapang-abuso. Kaya kayo, huwag tamaan kung kayo ay natamaan ng bato-bato. Kung wala kayong inambag sa mga kaibigan ninyo o mga kakilala ninyo na nakapag-abroad, isipin nyo na lang, wala kayong ambag, huwag kayong hihingi at huwag kayong magagalit kung hindi kayo nakautang.
Maan wag magalit, bato-bato sa langit. Sorry naman. At minsan dahil sa galit natin, naipopost natin sa Facebook yung kanilang pagmumukha at kanilang pangalan na may utang at ang conversation. Minsan nga binabaliktad ka na na bawal ang ginagawa mo. Idedemanda kita sa cyberbully. Ikaw na ngayon ang dehado at ikaw na ngayon ang nagkaproblema. Hindi ka na nakasingil, ikaw pa yung biniligtad, ikaw pa yung idedemanda, wala ka nang nagawa. Facebook block. Bye! Kaya't bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magagalit. Kung ikaw ay walang inambag, huwag kang binigyan ng pasalubong ay huwag kang magreklamo. At wala ka rin karapatan na magalit. At yan nagtatapos ang aking maikling kwento. Ako na naman po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-share at mag-subscribe sa aking channel. Para, syempre, updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye! Mwah!